Good news ito para sa Lakers fans dahil ang sentro na si Christian Wood ay mapapaaga ang pagbabalik sa Lakers at siguradong makakapaglaro agad sa darating na season. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging performance ni Dalton Knecht laban sa Phoenix Suns kanina. Nagawa nga po mga tropa ng Lakers na makuha ang panalo sa overtime sa score na 128-122 sa pangunguna nga po ni Anthony Davis na nagtala dito ng 35 points, 10 rebounds at 4 assists. Ngunit ang tunay nga po na nagpapanalo sa Lakers dito ay ang kanilang super rookie na si Dalton Knecht na nagtala nga po ng 35 points, 7 rebounds at 8 3-pointers. Kasama na dyan ang kanyang mga clutch 3-pointer para mapuwersa ang overtime at para manalo sila kontra sa Phoenix Suns. Sa katunayan, siya pa nga po mismo ang rason bakit sila nakahabol pagdating sa huling mga minuto ng fourth quarter gamit ang kanyang scoring run na nakapagtala nga ito ng 20 straight points. May isang pagkakataon nga po dito na hindi talaga nagmimintis ang kanyang mga tira sa 3-point line kahit man nasa harapan nga po nito ang nagbabantay sa kanya. Kaya literal nga po na naghalimaw ito sa kanilang naging laban. Pero ang tanong mga tropa, paano nga ba niya ito nagawa? Well, ayon nga po mga tropa sa naging pahayag ni Dalton Knecht sa kanyang post-game interview, nag-init lang nga po ang kanyang mga kamay sa huling mga minuto ng kanilang naging laro kaya pumasok nga po ang halos lahat ng kanyang mga binitawang tira sa 3-point line. Pinasalamatan na rin naman nga po nito ang kanyang mga teammates since ginawan nga po talaga nila ng paraan upang maipasa sa kanya ang bola at makakuha siya ng open shot sa loob ng court. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nakakuha ng malaking balita mula sa kanilang bagong center na si Christian Wood. Ayon sa mga ulat, inaasahan na makakabalik siya sa laro bago ang kalagitnaan ng NBA season. Matapos ang isang injury na nagdulot ng pagkaantala sa kanyang pagsasanay, masigasig na nagtatrabaho si Wood upang makabawi at makapag-ambag sa kanyang koponan. Nagsimula na si Wood ng kanyang light training, isang hakbang na mahalaga sa kanyang proseso ng pagbawi. Sa mga nakaraang linggo, nakatuon siya sa mga ehersisyo na tutulong sa kanya na bumalik sa pinakamainam na kondisyon. Ang kanyang pagnanais na makabalik sa court ay nagpapakita ng determinasyon at dedikasyon sa kanyang laro. Si Wood ay kilala sa kanyang versatility bilang isang big man. May kakayahan siyang mag-shoot mula sa labas, gayon din ang magbigay ng presensya sa ilalim ng ring. Ang kanyang pagbabalik ay makakapagbigay ng dagdag na depth sa Lakers, lalo na sa kanilang front court. Sa tulong ng kanyang mga kasamahan at ang bagong sistema ni Coach JJ Redick, inaasahan na magiging malaking bahagi si Wood sa kanilang paglalakbay ngayong season. Habang patuloy ang kanyang recovery, mahalaga rin ang suporta ng team medical staff upang masiguro na maiiwasan ang anumang karagdagang injury. Ang pag-usad ni Wood ay masusubaybayan ng mga fans na sabik na makitang muling umaarangkada ang kanilang bagong center. Sa darating na mga linggo, patuloy na magiging sentro ng atensyon si Christian Wood habang pinapanday ang kanyang daan pabalik sa court. Sa kanyang pagbabalik, tiyak na magkakaroon ng positibong epekto ito sa Lakers sa kanilang pagsusumikap na makamit ang tagumpay sa season na ito.